May mga bahagi ng kasaysayan na malamang na hindi nakukuha ang airtime na nararapat sa mga schoolbook. Ang isang hindi napapansing salaysay ay ang papel na ginampanan ng mga Tsino noong labanan laban sa mga mananakop na Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong panahong iyon, bago natin pagpatuloy ang kwento, pa-subscribe, like and share at hit notification bell button, para lagi kayong ma-update sa mga bago kong video upload. May mga bahagi ng kasaysayan na malamang na hindi nakukuha ang airtime na nararapat sa mga schoolbook. Ang isang hindi napapansing salaysay ay ang papel na ginampanan ng mga Tsino noong labanan laban sa mga mananakop na Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong panahong iyon, maraming mga Chinese na imigrante mula sa mga rural na probinsya sa Timog China ang tumakas sa Pilipinas upang maghanap ng trabaho. Isa sa kanila ay si Lili Lian Pao, na labing-sais anyos pa lamang nang dumating siya sa Maynila noong nineteen thirty-six. Chinese na negosyante na nagsimula ng isang construction company. Dahil bata at matipuno, si Lili Lian Pao ay naatasan na magtrabaho sa kusina bilang kusinero. Karaniwang ibinibigay ang trabaho sa mga kabataang Intsik dahil mas malakas sila at madaling makuha ang wikang Filipino, sabi ni Aquino Lee, anak ni Lili Lian Pao. Noong si Lili Lian Pao ay nasa early twenties, inatake ng mga imperialistang Hapones ang Pearl Harbor. Hindi nagtagal, sinakop ng mga Hapones ang Pilipinas. Maraming mga Chinese na imigrante na nagtatrabaho dito ay bahagi na ng Chinese United Workers Union sa Manila. Nang simulan ng mga Hapon ang kanilang pagsalakay, nagpasya ang mga miyembro ng Union na magtayo ng isang grupo ng paglaban upang labanan ang mga Hapones. Pareho silang anti-Japanese sentiment gaya ng mga sundalong Pilipino dahil sinalakay din ng Japan ang kanilang inang bayan, ang China. Nagsanay sila sa kagubatan ng Mount Arayat, at kalaunan ay tinawag ang kanilang sarili na Wa Chi o ang forty-eighth Squadron, ang mga pangalan ng dalawang kilalang puwersang panlaban sa China. Si Lili Lian Pao ay sumali sa eskuadron sa Bicol, para makipaglaban. Ayon kay Lee, ang mga Tsino noon ay dumating lang sa bansa para makipagsapalaran at magtrabaho sa ating bansa, dahil ang China sa mga panahon na yun ay mahirap pa lamang.
Noong una, humigit kumulang apat na raang recruit ang ipinadala upang lumaban sa iba't ibang mga gerilya ng Hukbalahap, Hukbong Laban sa Hapon, na ipinadala sa mga lalawigan. Ngunit sila ay na-recall noong nineteen forty-two, upang maisaayos nila ang kanilang mga sarili sa kanilang sariling unit. Ang natitirang Wa Chi Battalion ay binubuo ng limampu't dalawang miyembro at armado lamang ng dalawang handgun at pitong lumang rifle. Nilagyan ng mga miyembro ang kanilang sarili ng mga inabandonang sandata na natagpuan nila sa mga lumang larangan ng digmaan at nagtago sa kabundukan ng Pabol sa loob ng tatlong buwan, kung saan dumaan sila sa mahigpit na pagsasanay at estratehikong pagpaplano. Ang Wa Chi ay bumuo ng ugnayan sa mamamayang Pilipino, na sumuporta sa mga miyembro nito sa pamamagitan ng pagkain, gamot, at katalinuhan. Isinasalaysay sa mga kwento ang panahong nagtago ang mga sundalo ng Wa Chi sa mga tubo, pinapakain ng mga batang Pilipino na naglalakad ng kanilang mga kalabaw, na ipinadala ng mga organisasyon ng mga magsasaka. Kahit na ang ama ni Lee ay hindi gaanong nagsasalita tungkol sa digmaan. Palagi niyang idiniin na ang mga Pilipinong nayon ay palaging nasa kanilang panig. Naalala ni Lee na isang beses, nang si Lilian Pao ay nakatulog sa isa sa mga kubo sa isang maliit na bayan. Isang Pilipinong taga-nayon ang dumaan at nakita ang kanilang mga baril. Dahil sa takot niyang sabihin sa mga sundalong Hapones, pinuntahan siya ng ama ni Lee, ngunit tumugon ang taga-nayon sa pamamagitan ng pag-alok sa kanila ng makakain. Bilang isang grupo sa anumang gerilya, kailangan mong magkaroon ng magandang suporta ng mga sibilyan. Sabi ni Lee, kapag pumunta ka sa mga nayon kailangan mo ng isang lugar upang manatili at magkaroon ng pagkain. Sa palagay ko ang mga sibilyang Pilipino ay lubos na sumusuporta sa Wa Chi dahil mayroong isang karaniwang kaaway na itataboy, kaya sila ay nakikiramay sa kanilang ginagawa. Mahusay na lumaban ang Wa Chi na nakakuha ng respeto sa mga gerilyang Pilipino, at ang eskuadron ay magiging banta sa mga Hapones. Nakalaunan ay nagtalaga ng sampung libo pang sundalo sa Mount Arayat kung saan matatagpuan ang Wa Chi.
Kinailangan ng batalyon na hatiin ang sarili sa mas maliliit na grupo at magtago sa Candaba. Pagod, kulang sa gamit, at madalas na walang pagkain, ang Wa Chi ay dumaan sa mga bayan. Sumama ito sa malaki at maliliit na labanan sa daan at naging matagumpay sa pag-atake sa mga papay na pamahalaan. Kahit noong umalis si General Douglas MacArthur at nangako na babalik siya, ipinagpatuloy ng Wa Chi ang pagsasanay nito at pinalawak at pinalakas ang mga grupong sumusuporta nito. Sa kalaunan, ang Wa Chi ay nakipaglaban sa tabi ng Hukbalahap, isang komunistang kilusang gerilya na binuo ng mga Pilipinong magsasaka, at ng mga tropang Amerikano, na lalong nagpalakas sa puwersa nito. Isang monumento ang nakatayo sa Santa Cruz, Laguna upang gunitain ang isa sa pinakamahirap na pagsalakay na nagtagumpay ang Wa Chi at Hawks. Tumulong sila sa pagpapalaya sa bayan noong ikadalawamput anim ng Enero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, mula sa mahigit dalawandaang tropang Hapones at Philippine Constabulary. Alas otso ng umaga umano nagsimula ang bakbakan hanggang alas sais ng gabi. Nakulong ng dalawang batalyon ang mga tropa ng kaaway. Nasamilong sa kampanaryo ng simbahan. Sinunog ito ng mga gerilya ng Wa Chi, na hudyat ng tagumpay habang ang mga kalaban ng Hapon ay tumakas sa lahat ng direksyon. Sa wakas ay napalaya ang Pilipinas noong nineteen forty-five, hudyat ng pagtatapos ng operasyon para sa Wa Chi pagkatapos ng tatlong taon at apat na buwan. Sa pagtatapos ng digmaan, pitundaang kabataang Tsino ang nakiisa at nakipaglaban sa Wa Chi, ipinagtanggol ang Pilipinas sa labing-apat na probinsya sa buong Luzon. Nakipaglaban sa mahigit dalawandaang labanan, at pumatay ng mahigit dalawang libong tropa ng kaaway kasama ng mga puwersang Pilipino at Amerikano. Ang Wa Chi na nakaligtas ay walang pagpipilian kundi ang mag-adjust sa buhay sibilyan. Ibinahagi ng iba pang mga inapo na ang kanilang mga magulang ay dumanas ng pag-uusig mula sa gobyerno ng Pilipinas pagkatapos ng digmaan. Ito marahil ang dahilan kung bakit madalas na hindi naririnig ang Wa Chi. Dahil pinili ng kanilang mga mandirigma na itago ang tungkol sa kanilang mga kwento ng digmaan.